Yan, hello sa inyo lahat. Ito, may bago na naman tayong gagawin. Yan. Lalagay tayo ng bubong. Gagawa ko ng ano, magtatrusses ako. Yan. Naglagay na ako ng poste. Yan. Poste, tapos yun. Ilalagay tayo ng trusses para sa bubong. Second hand lang naman ang biniling yero nung may-ari. Pero bago yung ano, yung pinaka-trusses niya na mga tubular, bagong bili. So yan, tapos ko nang ikabit yung trusses yan. Ikabit ko na, bali ang ilalagay na lang natin yung yero niya. Tapos okay na. Yan lang naman kasi ang gustong ipagawa ng may-ari. Mabubungan lang. Yan. Bali, ang ginamit ko dyan, 9 na piraso na 2x2 na tubular, galvanized, 1.5 po ang kapal niyan. Yan. Hinihintay ko na lang yung kasama ko para maikabit ko na itong second hand na yero. Yan. Yan yung binili ng may-ari. Yan ang gusto niya para makamura siya. Pero maganda pa naman, makapal yung yero. So, update ko kayo pagka na ilatag ko na yung yero, ha? Mga kalodi natin dyan. Ito na lang yung yero. Tapos na natin na bubungan. Ayan na. Ayan siya. Yan. O, paa, paa. Kitang-kita sa camera. Yan, okay na. Nabubungan na natin yung maayos. Naka-flashing na rin. Ayan, kabuuan ng ginawa namin bubong. Second hand lang yung kahoy, yung yero. Pero makapal na klaseng yero. Yan. Yan, okay na, tapos na. Natapos na rin namin, yan. Ayan na. May yero na, may bubong na.
Kasama ko yun, oh, maganda lalaki. Shout out! Ito yung may-ari. Ito yung anak ng tatay ng may-ari. Nagpagawa. Ayan. Second hand lang yung yero pero makapal na klase.
Ano pa yung nabili yan eh? Sa mangga ah.
Ano? Ganda klase. Okay na.
Makakapal nga ang yero doon eh.
Oo.
Ayan.
Pinapos na namin dyan, balikan.
Siguro galing din niya sa ganitong subdivision.
Oo.
Makapal ang yero doon.
Tapos na.
Manipis yun, di ba?